Isang malungkot na balita ang ibinahagi ng aktres na si Angelica Panganiban ngayong araw ng Miyerkules, August twenty-one, dahil ang kanyang adoptive mother na si Annabelle Ebela Panganiban ay pumanaw na. Base sa I G announcement ni Angelica ay August twenty pumanaw ang kanyang ina at ang wake at memorial service ay gaganapin sa Aeternitas Chapels and Columbarium beside Saint Peter Parish sa Commonwealth simula sa August twenty-two. Si Miss Annabelle ay sixty-one years old, ipinanganak siya noong February three, nineteen sixty-three. At sa loob ng maraming taon, siya ang naging lakas at gabay ni Angelica sa bawat pinagdaanan ng aktres sa buhay. Lumaki si Angelica sa pagmamahal at pag-aaruga ni Annabelle na itinuring siyang higit pa sa isang anak. Sa kanyang mga nakaraang Instagram post ay parating pinasasalamatan ni Angelica ang kanyang ina sa lahat ng pagmamahal at sakripisyo na ibinigay nito sa kanya. Matatandaang makalipas ang kasal ni Angelica at Gregg Homan. Sa Instagram ay sumulat ng madamdaming mensahe si Angelica para sa ina niyang si Annabelle, kasama ang litrato nilang mag-ina na kuha noong wedding. Ani Angelica, lahat ng meron ako ngayon ay pasasalamat ko sa iyo. Mama, alam ko kung gaano ka kasaya na uwi ako sa tamang tao. Madalas tayo magbiruan, sinasabi mo na alagaan ko si Greg at umayos ako. Ang sagot ko naman, Ma, dead na dead yan sa akin. Ipinahayag rin ni Angelica ang kanyang pasasalamat sa kanyang ina sa maayos na pagpapalaki sa kanya na naging daan upang maging mabuting asawa at ina siya ngayon. At ngayong pumanaw na ang kanyang ina ay isa itong malaking puwang sa puso ni Angelica. Si Angelica Panganiban o Angelica Jane David Charlson ay ipinanganak sa Payatas, Quezon City noong November four, nineteen eighty-six. Ang kanyang biological mother ay isang Pilipina na pumanaw noong two thousand eight at inilibing sa Singapore. Habang ang kanyang biological father na si Mark David Charlson ay isang Amerikano mula sa Iowa at dating miyembro ng U S Navy. Ang yumaong si Annabelle Ebela Panganiban, ang siyang adoptive mother ni Angelica, ay itinuring siyang higit pa sa tunay na anak. Sa kasalukuyan ay wala pang ibang detalye na ibinabahagi si Angelica kaugnay sa pagpanaw ng kanyang ina. Kami po ay nakikiramay sa kanyang mga naulila.
Salamat sa pagmamahal mo kay Angel at sa apo ko kay Amila. Sana hanggang dulo ha. At, at kay Angel, nak, matagal natin itong hinintay. Umayos ka, anak. Matagal natin ito hinintay, nak. Maraming iyak, sakripisyo. Kaya umayos ka. Ha? Nak, thank you sa lahat, ha. Deserve mo lahat kung ano mang nangyayari sa'yo. Mahal na mahal kita, mahal na mahal kita.